Magandang araw sa lahat. Ako si Doctor Tala Cruz, isang bihasang manlalakbay na may labing taong karanasan. Ngayong araw, tatalakayin natin ang lahat ng kailangan mong malaman para sa iyong unang paglipad. Kung ito ang iyong unang beses na sasakay na eroplano, binabati kita. Malapit mo nang buksan ang isang bagong kabanata ng kalayaan, stress, at kaguluhan sa airport. Ngunit bago pa man umangat ang eroplano, ang tagumpay ng iyong biyahe ay napagpasyahan dito pa lang sa iyong bahay. Una, ang mahalagang bagay, magpasya kung saan at kailan ka pupunta. Ngunit ang totoong bitag ay kasunod nito, mga papeles. Suriin mo ang iyong pasaporte ngayon din. Kung ito ay ma-expire sa loob ng anim na buwan, maraming bansa ang hindi ka papayagang sumakay sa eroplano. Ito ang pinakamalupit na paraan para masayang ang isang bakasyon hindi sa security, kundi sa mismong check-in counter. Para sa domestic flight, tiyaking ang iyong mga valid I D tulad ng Philippine National I D, P H I D, U M I D, o driver's license ay hindi papaso. Ang mga I D na ito ang magpapasya kung makakalusot ka o maharang sa Office for Transportation Security O T S. Susunod, oras na para mahanap ng iyong flight. Ngunit maingat na hindi mahulog sa patibong ng mga murang flight website. Ang isang click ay nagiging sampung tap. Ang sampung tap ay nagiging dalawang oras. At bigla, nasa sopa ka pa rin na walang tiket. Ito ang mahalaga. Ikumpara ng direkta ang website at app ng mga airline tulad ng Philippine Airlines, Cebu Pacific, at AirAsia. Minsan, ang app version ng parehong airline ay naalok ng nakatagong diskwento. At o, maaring mas mura ang mga third-party site tulad ng Traveloka, ngunit huwag magpadala sa walang katapusang paghahanap ng perpektong deal. Kung kaya mo, pumili ng direktang flight. Ang mga layover ay parang masayang adventure hanggang sa ikaw ay tumatakbo na sa mga terminal na may apat na minuto na lang ang natitira at walang gate na makita. Ngayon, mga upuan. Window seat, perpekto para sa mga baguhan at mapangarapin. Aisle seat, mainam kung madalas kang kailangan gumamit ng banyo. Middle seat, sabihin na lang nating, naway gabayan ka ng Diyos ng paglalakbay. Iwasan ang mga emergency exit row sa iyong unang paglipad. Mukha itong maganda hanggang sa mapagtanto mo na boluntaryo kang magbubukas ng pinto kung may mangyaring masama. Sunod, bagahe. Bigyang pansin ito kapag nagbu-book.
Hindi lahat ng tiket ay may kasamang check baggage. Mahilig ang mga airline na itago ang bayarin sa bagahe sa likod ng mga light fare na biglang bumibigat kapag nagdagdag ka ng maleta. At heto ang isang pro move: pagkatapos bumili ng tiket, i-print ang lahat o papel. Ang nga cellphone ay namamatay. Ang mga baterya ay naubos, at mas maraming manlalakbay na ang pinataksilan ng wifi sa airport kaysa sa masamang panahon. Kakailanganin mo ng tatlong bag. Personal item. Kasya sa ilalim ng upuan, maliit na backpack o purse. Carry-on. Inilalagay sa overhead bin. Karaniwang dalawampu't dua to fourteen may nine kalay nine pulgada, fifty-six kalay thirty-six kalay twenty-three sentimeter. Check bag. Ibinibigay sa check-in. Dapat ay mas mababa sa sixty-two linear inches, one hundred fifty-eight centimeters, at fifty pounds, twenty-three kilograms. Kung sobra sa laki o bigat, asahan mong magbayad ng mas mahal pa sa iyong tiket. Sa pag-impake, i-roll, huwag tiklupin. Gumamit ng compression cubes para masiksik ang lahat. Ang mga lithium battery ay hindi dapat nasa check bags. Laging dalhin ito sa iyo. Ang mga ito ay maaring literal na maapoy sa himpapawid. Suriing mabuti ang listahan ng mga ipinagbabawal na gamit sa iyong pupuntahang bansa. Mga matutulis na gamit, malalaking likido, o mga pinahihigpitang gamot ay maaaring maging sanhi ng iyong pagka-flight. Bilang patakaran, kung nag-alinlangan, iwanan mo na lang. Timbangin ang iyong bagahe. Huwag umasa sa pakiramdam ko magaan lang ito. Gumamit ng luggage scale o ang bathroom trick. Timbangin ang sarili. Pagkatapos ay timbangin ang sarili habang hawak ang bag. Ibawas ang diperensya. Ang nga bayarin sa sobrang timbang na bagahe ay mas masakit pa kaysa sa turbulence. Kapag nakaimpake na, planuhin ang iyong biyahe papuntang airport. Isang kapamilya, taxi, o Grab. Kung magmamaneho ka, tandaan, ang parking sa airport, lalo na sa NAIA, ay kung saan namamatay ang budget. Patayin ang iyong mga headlight, itago ang mahahalagang bagay, at ilagay ang susi ng iyong sasakyan sa isang ligtas na lugar, mas mabuti kung hindi sa iyong check luggage. Oh, nangyayari iyan ng mas madalas kaysa sa inaakala mo. Pagkatapos, mag-check-in online, karaniwang twenty-four na oras bago ang paalis. Para sa mga airline tulad ng Cebu Pacific na hindi nag-assign ng upuan, mag-check-in sa eksaktong segundo na mag-umpisa ang twenty-four oras na bintana. Ito ang maaring maging pagkakaiba sa pagitan ng maagang boarding group at huli. At maniwala ka sa akin, ayaw mo sa huli. Panghuli, Kumain, uminom ng tubig, at matulog ng maayos isang araw bago ang biyahe. Ito ang isang kakaiba, ngunit epektibong tip mula sa mga beteranong manlalakbay. Kumain ng isang bagay na may mais. Ume! Bakit? Dahil dumadaan ito sa iyong katawan nang hindi nagbabago. Ito ay isang magaspang ngunit mabisang paraan upang masuri kung paano naapektuhan ng paglalakbay ang iyong panunaw. Ituring mo itong sariling travel tracker ng iyong katawan. Ang iyong tunay na paglalakbay ay nagsisimula bago pa man umalis ang eroplano sa runway. Sa airport. Nakarating ka na sa airport. Ngayon, dito na talaga magsisimula ang laro. Dito nagpapanik ang mga kalmadong tao at ang mga handang manlalakbay ay dumadausdos na parang mga pro. Ang pagkakaiba, alam kung ano ang mangyayari. Unang panuntunan. Dumating ng maaga. Dalawang oras para sa domestic flights, tatlo para sa international. Kung malampasan mo ang oras na ito, ang iyong bakasyon ay magiging isang takbuhan sa mga maalingawngaw na terminal habang hinihila ang bagahe na biglang parang isang maliit na planeta. Pagpasok, ang una mong misyon ay mag-check-in at i-drop off ang iyong bag. Maaari kang gumamit ng kiosk o dumiretso sa counter. Ibigay ang iyong I D, kumpirmahin ang iyong mga detalye, at panoorin habang iniprint ng system ang iyong boarding pass at ang mahiwagang sticker na tinatawag na luggage tag. Ang maliit na tag na iyon, ang pasaporte ng iyong bag. Ngayon, patungo na sa halimaw. Ang security check. Dito namamatay ang pasensya. Bago pumila, maghanda. Ilabas ang iyong laptop, mga likido, at dokumento para madaling abutin. Kapag tinawag kang opisyal ng O T S, ipakita ang iyong I D at boarding pass ng malinaw. Pagkatapos, oras na para maghubad ng bahagya. Hubarin ang sapatos at jacket, ilabas ang electronics. Ilagay ang bawat isa sa magkakahiwalay na tray. Ang likido ay dapat mas mababa sa tiga empat onsa, seratus mililiter bawat isa. Lahat ay kasya sa loob ng isang malinaw na quart size na bag, isang litrong bag, may bot ng tubig. Ubusin ang laman. Kung makalimutan mo, haharapin mo ang pinakanakakahiyang ritual sa airport, ang pag-inom ng halos isang litro maligamgam na tubig habang pinapanood kang mga estranghero. Kapag dumaan na ang iyong matray sa x-ray, haharap ka sa scanner. Kung mayroon kang ma-implant o metal sa katawan, sabihin ito ng maaga. At kung isantabi ang iyong bag, huwag magpanic, nangyayari iyan. Ang mga opisyal ng O T S ay hindi nandiyan para sirain ang araw mo.
Kailangan lang nilang tiyakin na ang merienda mo ay hindi isang maliit na pampasabog. Kapag nakalagpas ka na, huminga. Nagawa mo. Ngayon, tumingin sa malaking board. Maaring nagbago ang iyong gate number. Ikumpara ito sa iyong boarding pass at pumunta doon agad. Ang mga gate sa mga airport tulad ng N A I A ay maaring nakakalito. Ang gate lima ay maaring dalawang minuto lang ang layo o isang kilometro ang tatahakin. Natagpuan mo na. Mabuti. Ngayon na nasa gate ka na, maaari ka nang mag-relax, ngunit nang matalino. Punuin ang iyong bote ng tubig, kumuha ng merienda. Kung kailangan mong mag-charge ng iyong telepono, iwasan ang mga pampublikong U S B port. Hindi iyan paranoia, protection iyan. Ang juice jacking ay totoo kung saan maaring magnakaw ang data ang mga hacker. Laging gamitin ang sarili mong cube adapter habang nasa himpapawid. Nang umakyat ka na sa eroplano, ilagay agad ang iyong carry-on sa overhead bin at ang personal item sa ilalim ng upuan. Kumilos ng mabilis. Bago umupo, punasan ang iyong lugar, tray table, seatbelt buckle, armrest. Kapag nakaupo na, ikabit ang sinturon. Panatilihing tuwid ang iyong upuan para sa pag-take off. Ang mga eksperto ay magsasagawa ng kanilang safety demo. Panoorin mo ito. Ang pag-angat ng eroplano ay may kasamang kakaibang pakiramdam sa tiyan, ganap na normal iyon. Para sa presyon sa tainga, ngumuya ng gum, humikab, o dahan-dahang huminga palabas habang nakatakip ang iyong ilong. Kapag namatay na ang fasten seatbelt sign, maaari ka nang gumalaw. Kung madali kang mahilo, epektibo ang ginger ale o Bonamine. Laging maglakbay na may laman ang tiyan, mas malala ang hilo kapag gutom. Sa mahabang flight, magkakaroon ng pagkain at entertainment. Magdala ng sariling headphones kung mahalaga sa iyo ang kalidad ng tunog. Gumamit ng neck pillow, manatiling hydrated, at igalaw ang iyong mga binti paminsan-minsan. At kapag nagkaroon ng turbulence, huwag magpanik. Tinatawag ito ng mga piloto na isang comfort issue, hindi isang safety issue. Huminga ng malalim at sakyan lang ito. Kapag nagsimula ng bumaba ang eroplano, muling gawin ang ear-popping trick, ituwid ang upuan, itago ang tray, at ikabit ang sinturon. Ang paglapag ay maaring maging makinis o parang isang kontroladong pagbagsak. Pareho itong normal. Kapag huminto na ang eroplano, manatiling nakaupo. Lahat ay nagmamadaling tumayo, ngunit hindi naman magbubukas ang pinto sa loob ng ilang minuto. Pagkatapos lumapag, nakalapag ka na.
Ngunit hindi ka pa tapos. Pagbaba mo, hindi ka na maaring bumalik para sa mga nakalimutang gamit. Para sa mga domestic traveler, sundan ang mga karatula papuntang baggage claim. Para sa mga international, maligayang pagdating sa immigration at customs. Sa immigration, asahan ang pila at ihanda ang iyong pasaport. Sa booth, manatiling kalmado. Maikling sagot, walang biro. Tatanungin ka, saan ka galing? Ano ang layunin ng iyong pagbisita? Gaano ka katagal mananatili? Sagutin ng malinaw. Tatatakan nila ang iyong pasaporte. Pagkatapos, pumunta sa baggage claim. Panoorin ang digital screen para sa numero ng iyong carousel. Lagyan ng laso o matingkad na tag ang iyong bag para madaling makita. Kung nawawala ito, i-report agad. Ang maliit na sticker mula sa check-in ang iyong patunay. Panghuli, customs. Ideklara kung ano ang iyong dala. Walang armas, walang karne, walang buto. Kung hindi ka sigurado, itapon ito o kainin bago pumila. Kapag nakalampas ka na sa mga sliding glass door na iyon, tapos na. Nagawa mo. Mula sa passport panic hanggang sa pila sa O T S at turbulence sa himpapawid, natapos mo ang iyong unang paglipad. At ngayon, opisyal nang bukas sa iyo ang mundo, bawat airport, bawat gate, bawat bagong abot tanaw. Maligayang pagdating sa Travelers Club.